Good morning sir, good morning ma'am. Uh, yung mga wala pa pong soft copy ng reviewer, uh, comment nyo na lang yung pangalan nyo sa Facebook. Uh, sasendan ko kayo yung ginamit ko nung nag-exam ako, mga materials na ginamit ko nung nag-exam ako. So, bale, nung nag-exam ako, may lumabas na age problem. Dalawang beses yan. Unang exam ko, may lumabas age problem. Parang tatlo yung lumabas. Hindi ko alam kung paano sagutan. Pangalawang exam ko, lumabas ulit. O, alam ko na sagutan siya, kaya sigurado ako, tama ako dun sa sagot ko na yan. So, sabi ko kay Lord, makapasa lang ako, mamimigay ako ng libreng reviewer. Opo, libre po, walang bayad. Comment ko lang yung pangalan niyo sa Facebook. So, uh, isa lang po akong unit earner. Inuulit ko, hindi ako marunong mag-vlog. Maraming natatawa sa aking boses kung, kung bakit ganito ako magsalita. Pasensya na po, uh, dahil ako po ay nandito sa probinsya. Ganito po yung aming uh, uh, pana, uh, way ng pananalita. So, pero kahit ano pa man yan, uh, hindi po ako magtitigil sa pamimigay po ng libreng reviewer na ginamit ko nung nag-exam ako para makapasa din kayo. Alam ko, mas magaling kayo kaysa sa akin, lalo na po yung mga math major dyan. Kasi ako po, unit earner lang po ako. Isa po akong computer science na binigyan ni P R C ng math major. So alam ko mas marami magaling at alam kong uh, uh, mas mabilis kayong sumagot kaysa sa akin. Ang problema lang po ay masyadong marami kayong nire-review. Um, hindi nyo rin alam kung saan kayo magsisimula. Yun ang tingin ko doon kung bakit maraming bumabagsak ng mga math major. At mas kung may nababagsak sa mga math major, siguro may mas nababagsak sa mga nag-unit earner na katulad ko kasi hindi namin talaga alam eh. Back to zero talaga kami. Talagang wala, wala, wala talaga kaming alam. So dito mamimigay ako ng tips na libre. Yung mga natatandaan kong lumabas sa exam, ibibigay ko po sa inyo na libre. Uh, pangako ko po yun uh, dahil sabi ko makapasa lang talaga ako. Uh, bibigyan ko kayo ng soft copy. So bale, meron ganito age problem. Sa mga hindi pa nakakaalam, ituturo ko sa inyo. At sa mga nakakaalam naman po, pwede nyo po akong i-correct. Pwedeng pwede po at para matuto, matuto po ito yung ating mga kasamahan. So age problem po, madali lang po yan. Ginagawa ko dyan, ina-analyze ko lang po. Diba, si Boy, si Boy daw ay ten years old there, ten years old than, than his brother. Brother. Yan. Tapos si brother, ay sabihin na natin X yan si brother. X muna kasi hindi natin alam yan ay. ten plus si brother, yan ang kanyang edad daw. In four years, lalagyan mo lang ng plus yan pag in four years. So dahil nagdagdag ka dyan, magdagdag ka rin dito kay brother ng four years.
Ayan. Ganyan yung pagkaka-analyze niyan. In four years, he will be twice as old. Di equals mo lang dyan, twice daw siya. two. Twice ng old ni brother. Ano bang old ni brother? X plus four. Ganyan lang po. Subali, kung i-retype natin yan, si ten plus, yung brother kasi x yan. Lagi nyong, kapag wala pang, wala kayong kasiguraduhan kung edad niya, x ang ilalagay nyo. Plus four equals two x plus four. Ayan. Ulitin ko, paano ko nakuha yan ha. Sabi dyan, at boy is ten years old. ten years old, older than his brother. Plus, sino ba yung brother? Wala. In four years, plus four, he will be twice. Equals, he will be twice as old as your brother. Ano bang old ng brother? two times daw siya ng old ng ating brother. Ang x plus four. Yan, ganyan yan. Yan ang equation natin. Yan. Diyan, pwede mo na isulat yan sa calculator. Sulat mo ten plus x plus four equals. Paano equals? Alpha calc. two close x plus four close. Ganyan lang po. Tapos, shift calc mo lang. Shift calc equals, yan. Yung x natin ay six. So, yung x natin, ang equivalent niya ay six. So, ang edad ng boy natin, si boy, plus six. Yan. Si boy daw ay ten years older plus six equals sixteen. Tapos, si brother natin equals sa six. Yan. Yan ang sagot na dyan, six sixteen. Ulit-ulitin nyo na lang yung video, makakuha nyo rin to.